Batha!
Yalla.
Yes, good afternoon mga buddy. Nandito tayo ngayon sa taxi at ongoing na tayo sa Batha. So first time natin ulit makakapunta after ilang months sa Pilipinas. Tingnan natin kung ano mga pagbabago na nangyari nung nawala tayo dito sa Saudi Arabia.
Pakistan now, tension,
Pakistan number 1.
Pakistan.
Yeah.
Good.
Tension, tension, right?
Yeah!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true.
Nandito pala kami sa Abi Bakr Siddiq Road. So, dito na banda yung Batha, yung podium. Yung tayo bababa sa may ano, sa may
Ah.
Okay, Sadiq. Shukran, shukran. Yes! Nandito na tayo. Welcome back to Batha mga buddy. Kasama ko nga pala si Toto. <laughs> So dahil Biyernes ngayon mga buddy, expect natin na napakaraming tao ngayon dito sa Batha. Dito natin makikita yung mga tambayan ng mga Pilipino, mga Filipino restaurant. Kumbaga ito yung paboritong puntahan nila. So para sa mga bago kong subscribers, ito ipapasyal ko ngayon dito sa Batha area, dito sa may Riyadh.
Oh, so parang dito lang tayo sa Quiapo. So yan ang mga buddy, ang mga gold shop dito sa Batha. Doon tayo mamaya pupunta sa kaibigan natin. At magtanong tayo kung magkano na ang presyo ng ginto dito sa Saudi. O dito sa may labasan, may tambayan dito mga Pilipino. So puro Pilipino yung mga nakikita natin dito. Hindi naman lahat. Karamihan lang, karamihan. Ito na ang Villaggio Mall. So doon sa banda doon may mga tambayan yung mga Pilipino. Ito naman yung mga gold shop. Hello! How are you?
كويس. Like, subscribe, share.
<laughs> So nandito na tayo ngayon sa Altuni. How are you? Good!
I miss you too much والله.
Oh, miss you too, I miss you too.
كيف الحال؟
More.
كويس؟
Good.
How are you?
Good.
Why you مطبة now?
You also?
لا، I am not مطبة, I am
So yan si Hadi mga buddy, si Hadi.
How are you?
So medyo busy pa si Hadi. Mamaya magtatanong tayo ng tungkol sa ginto pag wala na siyang customer. So na-miss ko yung lugar na to mga buddy. Meron agad tayong hadiah buddy. Kararating lang natin, oh. Pupunta muna tayo sa taas. So ang dami ng pinagbago dito sa Batha. Ang dami ng bukas na shop ngayon. <laughs> Saan tayo pupunta? Hello! Ganda naman ng mga ring light dito ah. <laughs> So ito yung daan papunta dito sa next building. So dito may mga Pilipino na nagpa-practice ng table tennis. Ayan, oh. Welcome to Baclaran. <laughs> Este Villaggio Mall. Parang nasa Baclaran lang tayo mga buddy. Pinoy Suki.
Pinoy Suki,
Yes.
Sample 4 Divisoria price.
Oh.
Yes, sir.
How much is your ring light?
Ring lights only sandan.
Sandaan?
Aywa.
Mapi discount?
Eh, meron tawad.
Boracay!
Boraki, Boraki.
<laughs> Uy!
Malaki, Malaki.
<laughs> Marami. Hi! <laughs> So ito na yung new normal dito sa Riyadh. Halos lahat mga naka-face mask na.
Ah, fashion.
<laughs> Puro hello na hello sa akin ah. Namiss nila ako dito. <laughs>
Naka-vlogger ba yan kabayan?
Ang Supremo! <laughs> Sige, sige, sige. <laughs> Next floor. Anong meron dito? Ah, food products. So, nandun yung Aling Inasal. Uy, Kusina Square. Namiss ko to. Ito kaya tayo kumain mga buddy. So, magkano na kaya yung kanilang ito all you can? Wow, 36 real na. Nung umalis kami, 29 lang ano? So, ito yung pinakatambayan ng mga Pilipino kapag Friday. Noy Toys. So mukhang may palabas dito ah. Ano kaya palabas dito? So isa sa paborito nating puntahan dito, nakainan, itong Aling Inasal. Ito yung kaisa-isang jeep sa Riyadh. Oh. Ayan. Manila, vice versa Riyadh. Ito yung pinaka ano nila, counter nila oh. Ang ganda. Akala ko mga buddy ay Pilipino yung kausap ko, yung pala Nepali pala siya. Kamukha lang na Pilipino. So try natin na magpa-picture tayo. So sikat na sikat itong anong to ah, sorbetero na to ah. Nagutom na kami. Punta tayo dito sa Kusina Square. Sana nandito pa si Sir Ryan. Oh. Oh. Oh, ito yung mga menu nila mga buddy. Woo! It all you can yan. For 36 real. Oh, ito na ang ating order mga buddy. It all you can yan. It all you can. Pwede pa tayong bumalik kahit ilan. Basta hanggang kaya mo. So may concert dito nagaganap. Talagang napakagaling kumanta mga buddy. <laughs>
Wala pang alak yan.
Wala pang alak yan ha. Wala pang alak. So tapos na kami kumain. Hindi man lang kami nakabulos eh. First round pa lang, suko na agad kami. <laughs> Hindi kagaya dati na talagang nakakailang balik kami dito sa ano eh, sa buffet nila eh. Ngayon talagang hindi man ako kumain pero busog pa rin eh. So, lakad-lakad muna tayo after na makakain.
So nandito tayo ngayon mga buddy sa Al-Tawli. Try natin mamaya na magtanong ng presyo ngayon ng gramo ng ginto. So nakikita nyo yung mga singsing. Ayan. So dito naman may mga sets. Necklace, earrings, ring. Then yung mga necklace, mga pambabae, panlalaki. Dito mga bracelets.
Nakakaya.
Ay ate.
Tara na, wag na. <laughs>
<laughs> Ano bang binibili niyo ate?
Wala, wala, wala.
Wala?
<laughs> Gusto ko yun, ayaw niya bigay.
So my friend, how are you?
الحمد لله، كيف حالك؟
I really miss this place. So ngayon, according to Hadi, ang 21K, ang per gram ay nasa 190 real na. Per gram ha, per gram. So kung halimbawa may 5 grams kayo, i-times nyo lang yun sa 190 para makuha nyo yung presyo. Plus, mayroon pa rin siyempre na tax yun.
5,200.
5,200 real, wow!
Wedding ring?
Yes, wedding ring. This one, wedding ring.
This wedding ring?
Ah, yeah.
750, 800, same like that.
500 real.
500 real.
So,
Dalawa.
5 dalawa.
Dalawa.
<laughs> 5 dalawa times 13. Oh, 6,500. So, mag-try naman tayo dito mga buddy ng isang men's ring. Kung magkano. One ring.
One ring is 600, 600.
600, 700, ha? So, isang ring ranging from 600 real to 700 real. So, 600 times 13.
Chain bracelet, how much?
Bracelet?
Ranging from?
1550, 15, same like that.
Okay, so 1,550 ang chain bracelet times mo sa 13. Yan, presyo niya. 19,500. Ito mga bangles. Sa kwintas naman mga buddy, ang sikat na kwintas dito, yung Damascus. Yan, yan. Damascus. Damascus, how much? This one, the last.
The last, this solid.
Huh?
Solid.
Yes.
No problem, solid. 26.7 gram.
So times, this one 21K, huh?
21K. 6,140.
Okay. So 6,140 riyal times 13. Oh, 79,000. This one. Nice. Itong isang set naman, 600 up. So, all 21K. So, 600 times nyo sa 13. Ganun yan. Yan, pinakamaganda, oh, mga buddy, oh. So, sa pagbalik natin, kukuha natin na ng detailed price itong mga to. Bawat items, kagaya ng hikaw, ng bangles. So, yan. Yun lang naman eh. Yun ang importante ngayon, at least alam natin sa 190 per gram ang 21K. So, ang 18K, how much per gram?
155.
155. Okay. So, yan. So, nagpe-personalize din sila dito ng ano, ng mga pendant. Nakita niyo yung mga letter na yan. Yan.
Salamat. See you.
Salamat. Tony Jewelry.